Handang-handa na ang ilang botanteng Pilipino para sa paparating na midterm election sa May twelve para gamitin ang kanilang karapatan na bumoto at piliin ang tamang kandidato. Kung kaya tulad ni Tatay Arce, mayroon ng kanya-kanyang listahan ng ilang botante na mga kandidatong kanilang iboboto na binase raw nila sa kanilang mga pamantayan na mabuting leader. Ano yung mga katangian para masabi nyo checklist, ah, ito iboboto ko tong tao na to? Ano yung hinahanap nyo sa isang kandidato?
Ah, gusto ko yung tapat, matulungin, maawain. Ah, importante kasi yung kailangan iboto natin, yung talagang maaasahan na makatulong, maawain sa kapwa Pilipino natin. Dapat may unity tayo para masenso tayo.
Sa kabilang banda, bilang meron pang siyam na araw na natitira bago ang eleksyon ay meron namang iba ang patuloy pa rin nagninilay sa mga kandidato na kanilang iboboto.
Ah, wala pa.
Bakit kuya? Bakit wala pa tayo?
May isang linggo pa bago mag-isip.
Oo. Kuya, ano yung mga i-consider nyo para masabi nyo na iboboto nyo yung isang tao? Ano yung hinahanap nyo sa isang kandidato?
Yung makakatulong talaga.
Maaalala ayon sa schedule na inilabas ng Commission on Elections ay hanggang sa May ten na lang ang campaign period para sa mga tumatakbong kandidato. Pagdating naman ng May eleven ay simula na ng liquor ban bilang paghahanda sa kinabukasang botohan sa mga presinto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.